Andrew E. tumangging mag-concert sa Araneta Coliseum. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Tinanggihan ni Andrew E. ang mag-concert sa napakalaking Araneta Coliseum. Ito ang kinumpirma ng producer ng concert ng rapper-comedian na si Jonathan Wee. Ayon kay Jonathan, supposed to be ay sa Araneta ang balak nilang gawin ang concert ni Andrew since kauna-unahang concert ito ng rapper-comedian, pero tumanggi umano ito at mas pinili nito ang katabi at mas maliit na venue na New Frontier Theater. Nagbiro naman si Andrew E. na parang testing the water pa lang ang kanyang concert sa New Frontier at leading ito sa mas malaking venue. Sinabi pa ni Andrew E. na nakakatawa lamang dahil nagsimula siya sa kanyang career na single, walang asawa, walang anak, pero ngayong matapos ang mahigit 30 years ay saka lamang siya nagkaroon ng kanyang unang concert. Inamin naman ni Andrew E. na kaya siya pumayag na magkaroon ng first major concert ay dahil sa laki ng talent fee na inoffer sa kanya ng kanyang producer na si Jonathan. Samantala, bukod kay Andrew E., mapapanood din ang kanyang tatlong anak na pare-parehong nagra-rap. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.